Kumusta mga lodi? Have a great day mga lods. It's Tuesday na naman. Uwi na naman tayo mga lodi. Rest day natin mamaya. So, arangkada na tayo mga lods. Ingat-ingat sa trabaho mga lodi. So, arangkada na tayo mga lodi. Grabe, kahit na tanghali na mga lods. Seven past na, malamig pa rin yung hangin. Talagang pagkagantong January mga lodi. Sobrang lamig, hirap maligo sa umaga, sigurado yung mga papasok, hirap sa pagligo mga lodi. Mabuti na lang mga lodi, wala pang traffic. Talaga namang maluwag pa tong kalsada. Dito tayo dumaan mga lods sa ano,
What?
sa main road, dito sa may Zapote Road, Alabang. Talagang wala pang gaano. Nagta-traffic lang mga lodi dito pagka merong intersection. Doon lang tayo nagkakaroon ng traffic. Ito oh, mga lodi oh. Traffic to sa intersection ng Casimiro mga lodi. Ito yung advantage lodi ng nakabike. Kahit na traffic, nakakasingit-singit tayo mga lodi. Kaya hindi tayo apektado ng traffic. Pero kung nag-commute tayo mga lodi, nako, siguro hanggang ngayon nandun pa tayo sa abangan ng jeep. Pagdating naman sa sakayan ng tricycle mga lodi, pila rin dahil pasukan ngayon. Kaya maraming pasahero. Kaya advantage pa rin mga lodi yung nakabike talaga. Lalo pag malapit na yung pinapasukan mo, tuloy-tuloy lang yung biyahe mo mga lodi. Chill-chill lang tayo mga lods. Lalo na malamig yung panahon. Sarap magbike mga lodi. Dahil walang init. Pag January, lagi naman ganito mga lods. Laging huli yung lamig. Dito naman sa amin mga lods, yung papunta sa amin, wala naman traffic dito. Tingnan mo oh, luwag-luwag. Kaya sarap magbike mga lodi. Tingnan mo yung panahon mga lods oh. Grabe, ang kulimlim pa, anong oras na. Di pa lumalabas yung haring araw.
What?
Sigurado mga lodi, yung mga pangumaga. Sigurado, hirap pumasok. Lamig sa pagligo mga lodi. Talaga naman.
So yun mga lodi, malapit na naman tayo sa bahay. Touchdown na naman tayo maya maya. Dito na tayo sa lugar namin. Busy na naman yung lugar namin mga lodi. Araw ng Martes ngayon. Kaya pasok ka na naman ng mga estudyante at mga nagtatrabaho mga lodi. So yun mga lodi, touchdown na naman tayo. Ito, inabot natin yung ating Junakis pero dito na sa bahay mga lodi. So yun mga lodi, parang paulit-ulit lang yung ating araw pagka pumapasok tayo. Yan mga lods, oh. Nakakasabay na naman natin yung ating Junakis sa pag-uwi. So hanggang dito lang mga lodi at ligtas naman tayo nakauwi. Maraming salamat sa Diyos. Ingat-ingat kayo mga lodi sa inyong pagpasok at malamig yung araw mga lodi, pagligo.
What?
So huwag nyo lang magkalimutan mga lodi dyan, mag-like, comment, share at pakipollow itong ating F B page mga lodi. At syempre meron din tayong YouTube channel. Pwede nyo bisitahin, Dalmacio T V. So hanggang dito na lang mga lodi. Peace out!
<laughs>